Pauwi na si Inday, going home. Late na naman ang uwi. Pagod na ang mga paa. Laban lang sa buhay. <laughs> Musuko lang ta sige sa atong kinabuhi ba. Smile lang nato. Kasi ang kasabihan nga, hindi laging nasa baba. Magsisikap pa man, tataas ka din. So, keep going lang tayo, guys. Pauwi na ang ating beauty. It's seven thirty-six here. Same time lang sa Pinas ang time. So, bukas naman ang pasok natin is late. Kasi papasok na yung mga bata. So, thankful of that. Pero, since nung dumating sila, super pagod talaga. Kasi nga, jet lag, walang pahinga, hindi natutulog ng tanghali.
如果 兩樣嘢係。
Kaya, yun, kailangan mong bantayan. Kahit sa pagkain mo nga, hindi ka makakain ng wasto. Kasi nga is, yung dalawa, bata, laging rambulan. Pero okay lang.
你等于二十四个小时，你二十四，
不斷提不斷提。
不要说，不要告诉他。
Yung nag-message ka na wala pa ring update, pauwi ka na lang, ay buhay. L D R pa more. <laughs> Bakit kaya?